Magandang gabi. Ako si Mister Kira. Sa mundong puno ng digmaan at tunggalian, may mga misyon na hindi natatapos. Hindi dahil sa pagkatalo, kundi dahil sa mga bagay na lampas sa ating pang-unawa. Ang kwentong maririnig mo ngayon ay hango sa isang classified na ulat mula sa isang sundalong bahagi ng Bravo Unit, isang unit na ipinadala sa Samar at hindi na muling nakita. Ito ang lihim ng kanilang huling misyon, maligayang pakikinig sa dilim. Hindi ko na alam kung anong araw na ngayon. Wala na ring saysay ang oras. Pero bago tuluyang mawala ang katinuan ko, gusto kong isulat ang lahat ng nangyari. Hindi para paniwalaan, kundi para ibunyag. Sapagkat kung kami man ay mabura sa mga talaan ng hukbo, sana'y maiwan sa iyo ang katotohanan. Kami ang Bravo Unit, isang recon team na binubuo ng anim na sundalo. Lieutenant Ramirez, ang aming matikas na team leader. Tahimik, matalino, palaban. Sergeant De Leon, matanda na sa serbisyo pero matalas ang pandama. Corporal Villanueva, sniper. Laging alerto pero may mapang-asar na ugali. Private First Class Mendoza, ang medic namin. Mabait pero nerbyoso. Private First Class Soriano, pinakabata, bagong salta. Rookie. Ako si S S G Evangelista, ang team radio man. Ang nagsusulat ng lahat ng ito. Ang utos, isang special recon mission sa kabundukan ng Samar. May natanggap raw na impormasyon na may grupong armado na nagtatago sa tinatawag na Itim na Bayan, isang lugar na kahit ang mga lokal ay ayaw lapitan. Ayon sa kanila, bantay sarado ito ng mga nilalang na hindi tao. Siyempre, hindi kami naniniwala sa mga pamahiin. Sanay na kami sa mga kwento ng aswang, kapre, multo. Pero ang misyon ay misyon. At sa tagal namin sa serbisyo, walang kwentong barbero ang pipigil sa utos ng itaas. Pagkarating namin sa base camp sa paanan ng bundok, nagsimulang mag-iba ang ihip ng hangin. Walang signal ang radio, kahit ang satellite phone parang nawala ng buhay. Ang mga kompas naming anim ay sabay-sabay nagloko. Ang karayom ay umiikot na parang baliw. Tiningnan ni Lieutenant Ramirez ang mapa, lahat ay tugma, pero pakiramdam namin ay paikot-ikot lang kami.
"Hindi tayo naliligaw," ani De Leon. "Tayo ang nililigaw." Napatahimik kaming lahat. Bandang alas onse ng gabi, habang nagkakampo kami sa isang clearing, may napansin si Villanueva, liwanag mula sa kailaliman ng kagubatan, parang bonfire o ilaw ng poste. Pero ayon sa mapa, walang barangay sa loob ng labinlimang kilometro. "Mga rebelde?" tanong ni Mendoza. Tumango si Ramirez. "Recon, walang putok, gamit night vision, move out." Tahimik kaming gumalaw. Naka-night vision goggles kami, dahan-dahan ang hakbang. Habang palapit kami sa liwanag, nararamdaman naming lumalalim ang katahimikan, parang nawawala ang mga tunog ng kuliglig at ibon. Sa halip, may ibang tunog, isang mabagal na pagbulong sa hangin, hindi maintindihan, parang Latin o isang sinaunang wika. Paglapit namin sa clearing, tumambad sa amin ang hindi maipaliwanag. Isang bayan, buhay na buhay. May mga bahay na yari sa puting bato, may mga taong nakabarot saya at barong, nakangiti, tila hindi kami nakikita. May lumilipad na ilaw sa ere na parang mga alitaptap na ginto. "Anong usal ni Soriano?" Ngunit bago kami makalapit, may isang matandang babae na sumulpot sa gitna ng daan. Maputi ang buhok, asul ang mga mata. Tumitig sa amin at nagsalita ng diretsong Tagalog. "Masyado kayong maagang dumating." Tumingin ako kay Lieutenant Ramirez. Pipindutin na sana niya ang radio mic ko, pero wala na kaming headset. Wala na rin ang night vision goggles namin. Para bang wala kaming bitbit. Sa isang iglap, ang liwanag ay naglaho. Nawala ang buong bayan sa harapan namin at ang sumalubong sa amin ay kadiliman. Sa paligid, wala na ang clearing. Nasa loob na kami ng isang masukal na gubat. Parang may humigop sa amin. "Code Echo," sigaw ni Ramirez. "Fall back! Fall back!" Pero hindi kami nakagalaw. Itim ang lahat, parang gumuho ang mundo at kami nalunod sa katahimikan. At doon namin narinig, hindi putok ng baril, hindi yabag ng rebelde, kundi mga tinig na sabay-sabay umaawit ng salitang hindi ko maipaliwanag. Nagising akong basang-basa ng pawis, pero hindi ito pawis ng init, kundi lamig. Para akong nilublob sa tubig ulan sa loob ng malamig na kuweba. Nang imulat ko ang mga mata ko, naroon na kaming lahat.
Pero may kulang. Wala si Lieutenant Ramirez. "Sir," bulong ni Mendoza habang umiikot ang tingin. "Sir Ramirez," tumayo si De Leon. "Naghiwa-hiwalay tayo. Tumingin kayo ng palatandaan." Pero pag-angat ng tingin namin, hindi na ito ang gubat na dinaanan namin kanina. Ang mga puno ay sobrang taas, parang mga haliging bato na kulay itim ang balat. Ang mga dahon ay kulay abo, at ang langit, kung langit man yon, ay wala. Itim lang, walang bituin, walang buwan, walang direksyon, walang signal, walang ingay, walang kahit anong palatandaan ng daigdig na kilala namin. Tumatakbo ang oras pero wala kaming relo na gumagana. Kahit ang automatic watch ni Soriano tumigil sa alas kwatro ng madaling araw. Nang maramdaman naming gutom, sinubukan naming magpakulo ng tubig, pero ang apoy ay hindi sumisindi. Ang posporo ay nababasa agad kahit tuyo. Ang lighter, walang apoy, para bang hindi tinatanggap ng lugar ang init. "Lugar ba talaga to?" tanong ni Villanueva. "Oo, panaginip lang." Pero ang pinakakakaiba ay si Mendoza. Tahimik lang siya buong oras. Nakaupo sa tabi ng isang punong kulay abo. Nakatitig sa isang direksyon, hindi kumikibo. Nilapitan ko siya. "Tol, ayos ka lang?" Tumingin siya sa akin, pero hindi ako ang nakikita niya. Tila ba may tinitingnan siyang iba sa likod ko. Paglingon ko, wala naman. Pero parang may mga mata sa dilim. Libo-libo. Naglalagablab. Kinagabihan o kung gabi man yon, may narinig kaming tinig. Hindi bulong, hindi sigaw, isang malamig na tawag mula sa kawalan. Ramirez, Mendoza, Villanueva, Evangelista, isa-isa kaming tinatawag sa tamang tono, sa boses ng mga mahal naming sa buhay, pero hindi sila yon. Alam mong, hindi sila yon kasi kapag sumagot ka, may lumalapit. At isang beses, si Soriano ang tumugon. "Nanay," usal niya, pinigilan ko siya. "Wag." Ngunit huli na. Tumakbo siya sa kakahuyan. Sinundan namin siya. Mga dalawampung metro ang layo, nakita namin siyang nakatayo, nakaharap sa isang nilalang na hindi ko kayang ipaliwanag. Parang tao pero mas matangkad. Parang babae pero ang mukha'y parang ginto na nadurog. Wala siyang mata pero kitang-kita naming lahat na nakatingin siya kay Soriano. "Uuwi na tayo, anak," anang nilalang sa boses ng nanay niya. Naglakad si Soriano palapit, sumigaw si Villanueva. "Huwag!"
Pero hindi niya kami narinig. Sa isang iglap, nagsara ang gubat. Nagmistulang pader ng katawan ng kahoy at liwanag na kulay abo. Nawala si Soriano. Kasama ng nilalang. Hindi na siya bumalik. Kinagabihan, nakita namin ang helmet niya sa gilid ng punong may bakas ng dugo. At sa likod ng helmet, may nakaukit na salitang hindi namin kilala. Tatlong titik lang. Pero alam naming lahat kung anong ibig sabihin. Uwi. Apat na lang kami. Ako, si De Leon, si Villanueva at si Mendoza. Na simula nang mawala si Soriano ay lalo nang naging tahimik. Wala na siyang kibo, hindi na rin siya tumutugon kapag tinatanong. Para siyang kalansay na lang ng sarili niya. Dapat tayong umalis dito, sabi ni De Leon habang tinatandaan ang direksyon ng mga kakaibang puno. Hindi ito lugar ng tao. Pero paano ka lalabas kung hindi mo alam kung saan ang labasan? Hindi namin alam kung gaano na kami katagal doon. Ilang araw na, ilang linggo. Sa tuwing kami magpapahinga, parang nananaginip kami ng gising. Ngunit ang mga panaginip ay pare-pareho. Isang lungsod na ginintuan, isang palasyo na parang nasa ilalim ng dagat, isang babae na nakasuot ng itim na belo na humahawak sa aming noo habang tulog. At sa bawat paggising may isa na namang gamit na nawawala. Kompas, bala, flashlight. Isa-isa silang nawawala kahit walang gumagalaw, parang may pumupuslit sa gitna ng gabi. Noong ikaapat na gabi, nagsalita si Mendoza. Sa wakas, pero hindi siya tumingin sa amin. Nakatayo lang siya sa gitna ng gubat, nakaharap sa kawalan at parang nagkukwento. Nakikita ko sila sa ulap, hindi sila tao, hindi rin sila multo. Ginto ang balat nila pero walang mukha. Ang mga mata nila ay parang butas sa langit. Evangelista, bulong ni De Leon, may tama na si Mendoza. Hindi, sabi ni Villanueva. Mayroon siyang nakikita na ayaw nating makita. Bigla na lang sumigaw si Mendoza. Andyan na sila! Sumugod siya sa gitna ng kakahuyan, hawak ang itak. Sumunod kami. Sinasabayan ng sigaw niya ang hampas ng hangin, parang may sinusugod siyang kaaway, pero pagdating namin doon, wala na si Mendoza. Ang natira lang ay ang kanyang itak na puti na ang talim, parang nasunog, at ang lupa sa paligid, ginto ang kulay. Pagbalik namin sa kampo, napansin naming may nakaukit na naman sa isang kahoy. Hindi ito panaginip, tanggapin niyo ang anyo.
Napatingin ako kay Villanueva. Anong ibig sabihin nito? Tumawa siya, pero hindi sa saya. Yung tawa na parang mas pipiliin mo nang mamatay kaysa manatili pa. Baka ito na yon, sabi niya. Baka hindi ito impyerno. Baka ito ang tahanan nila at tayo ang dayuhan. Kinabukasan, nagising akong mag-isa. Wala na si Villanueva. Si De Leon na lang ang natira. Nakatayo sa gilid ng kampo, nakatingin sa malayo. Hindi na siya nagulat nang sinabi kong nawala si Villanueva. Sumagot lang siya, maswerte siya. Hindi niya nakita ang langit kagabi. Paglingon ko sa itaas, doon ko lang napansin. May langit nga, pero hindi asul, hindi rin itim. Ang ulap ay kulay ginto at sa loob nito, gumagalaw ang mga nilalang na parang mga isda sa tubig. Humahaplos sila sa kalawakan at lahat sila ay nakatingin pababa sa amin. Nanatili kami ni De Leon sa loob ng kampo o kung anuman ang tawag sa clearing na yon. Hindi na namin alam kung may silbi pa ang paghihintay. Hindi kami makaalis, hindi rin kami makabalik. Para kaming ikinulong sa isang lugar na ayaw sa tao. Minsan ay naririnig namin ang mga boses ng aming mga kasamahan o mga minamahal sa buhay. May mga yabag sa paligid, pero hindi kami umaalis. Alam naming panlilinlang lang iyon hanggang isang gabi may humakbang palabas mula sa dilim. Ebanghelista, anang pamilyar na tinig. Bumangon ako agad. Si De Leon ay agad na tumutok ng baril. Si Lieutenant Ramirez, buong buo, walang sugat, nakangiti. Sir, tanong ko, kayo ba talaga yan? Sumama na kayo sa akin, aniya. Nahanap ko na ang daan palabas. May ilaw sa silangan. May lungsod, naghihintay sa atin. Ngunit may kakaiba sa kanya. Ang balat niya ay sobrang makinis, parang porselana. Ang mga mata niya ay parang salamin. Wala kang makitang emosyon. Ang insignia ng ranggo niya ay wala na rin. Puti ang suot niyang uniforme, hindi camouflage. At sa leeg niya, may gintong kwintas na umiilaw sa dilim. Huwag kang lalapit, mariing sabi ni De Leon. Ngumiti lang si Ramirez. Hindi niyo na ako kilala? Ako si Bravo Uno, ang inyong leader. Sinundan ko kayo. Ngayon kayo naman ang sumunod. Nasaan ang iba? Tanong ko. Nasaan sina Mendoza, Villanueva, Soriano? Tumawa siya. Nandito lang sila. Kasama na sila. Payapa na sila. Walang gutom, walang giyera. Ang Biringan ay hindi lugar ng pagkamatay, kundi ng pagbabalik.
Nang lumapit siya ng tatlong hakbang, agad pinaputukan ni De Leon ang lupa malapit sa paanan ni Ramirez. Pero walang epekto. Hindi siya umiwas, hindi siya nagulat. Nagtuloy siya sa paglalakad habang sinasambit ang isang salitang hindi ko maintindihan. Tiningnan ako ni De Leon. Evangelista, takbo! Sir, takbo! Huwag kang lilingon! Tumakbo ako. Hindi ko alam kung saan. Basta palayo. Iniwan ko si De Leon habang umuugong ang boses ni Ramirez sa likod ko. Sa gitna ng kadiliman, naririnig ko ang tila pagkiskis ng mga pakpak, mga salitang ginagaya ang boses ni nanay, ni tatay, ng aking asawa. Lahat ng mahal ko, at sa bawat hakbang ko ang paligid ay nag-iiba. Mula sa gubat, naging bato. Mula sa bato, naging salamin. At ang bawat salamin ay nagpapakita ng mukha ko, pero iba-iba. Sa isa, duguan ako. Sa isa, nawawala ang mga mata ko. Sa isa, ako ay nakangiti habang pinapanood ang sarili kong sinusunog. Hanggang sa may pintuan. Isang lumang pintuang kahoy na nakatayo lang sa gitna ng kawalan. Sa ibabaw nito may ukit. Hindi lahat ng nagigising ay muling bumabalik. Tumigil ako, huminga ng malalim, at binuksan ko ang pinto. Sa loob may liwanag, at mula sa liwanag, narinig ko ang isang boses. Isulat mo ang kwento, Evangelista. Ikuwento mo sa kanila kung ano ang tunay na anyo ng Biringan. Sa likod ng lumang pintuan ay hindi liwanag na gaya ng inaasahan ko. Hindi ito langit, hindi rin impyerno. Ito ay isang kakaibang lungsod, mistulang nasa ilalim ng dagat, ngunit tuyong-tuyo. Lumulutang sa ere ang mga alikabok na parang alon sa tubig. Ang mga gusali ay hugis simboryo at may kulay ginto. Ang mga tao, kung matatawag pa silang tao, ay dumadaan ng tahimik. Nakasuot ng puti, walang bibig, walang mata, at bawat isa'y may gintong marka sa noo, isang sagisag na hindi ko mabigyang kahulugan, at sa gitna ng lungsod may isang dambana. Naroon ang isang trono, at sa ibabaw nito nakaupo si Ramirez. Hindi na siya ang aming commander. Siya na ang hari o alipin. Hindi ko alam kung alin. Evangelista, aniya, na ngayon ay nagsasalita sa isip ko. Ikaw ang pinili. Ikaw ang dapat magdala ng mensahe sa labas. Ang Biringan ay hindi lang lungsod. Isa itong pagsubok, isang salamin sa sangkatauhan. Kapag pumasok ka rito, isinusuko mo ang iyong anyo. At kung hindi mo ito matatanggap, ikaw ay mawawala.
Habang nagsasalita siya, nakita ko ang mga kasamahan ko. Si Mendoza, si Soriano, si Villanueva, lahat sila ay naroon. Buhay, nakangiti, ngunit walang anino, at wala nang alaala kung sino sila dati. Lumapit sa akin ang babaeng may belo na ilang ulit kong nakita sa panaginip. Hawak niya ang isang lumang papel at lapis. "Isulat mo ang kwento ng Bravo Unit," aniya. "Kailangan nilang malaman kung anong tunay na nangyari, ngunit may kapalit." "Ano ang kapalit?" tanong ko. "Kalayaan mong bumalik." Tumanggi akong magsulat. Tumakbo ako, sumigaw, hinahanap ko ang pintuang dinaanan ko. Pero wala na ito. Ang mga kalye ng Biringan ay umiikot. Ang mga gusali ay nagbabago ng ayos. Parang ako'y nasa loob ng isang panaginip na hindi ko na kayang kontrolin hanggang sa mapagod ako. Mapaluhod at tanggapin. At sa pagyakap ko sa dilim, muling sumilay ang pintuan, ngunit hindi na ito kahoy. Ito ay gawa na sa salamin at sa ibabaw nito'y nakasulat: "Ang mga nanatili ay naging alamat, ang mga lumabas ay naging babala." Bumalik ako sa gubat. Wala na si De Leon, wala na ang kampo. Ang lahat ng gamit ay naagnas na at sa gitna nito, ang radio transmitter ko gumagana. Sinubukan kong magsalita. "Base, Bravo Echo reporting, may natira pa, pero hindi na ako buo. Ang Biringan ay totoo at hindi ito dapat galawin." Hindi ako sinagot ng base. Ang narinig ko lang ay isang pamilyar na boses sa static. "Mister Kira, ako si S G Evangelista. Kung mababasa mo man ito, sana'y itago mo o isiwalat. Kahit alin, basta malaman ng mundo na may mga lugar na hindi dapat pasukin." Ang Biringan ay hindi lungsod ng ginto. Isa itong bitag ng kaluluwa at diyan nagtatapos ang lihim na hindi kailanman dapat mabunyag. Hindi lahat ng sundalong nawawala ay namamatay sa digmaan. Minsan sila'y naiwan sa mga lugar na hindi dapat natuklasan. At kung minsan, ang mga kwento nila'y hindi tinatanggap bilang totoo hangga't may isang naglalakas loob na magsalita. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Dahil sa channel na ito, bawat lihim binubunyag. Hanggang sa muli nating pagkikita sa dilim. Ako si Mister Kira.